S P, to clarify po, yun pong gagaw, ah, pagsasagawa or pag-amend ng rules for the impeachment trial, hindi din siya gagawin during the recess or it's something na pwedeng gawin during the break?
Ngayon na namin gagawin lahat ng pag-aaral, lahat ng panukala, pero kailangan yan aprubahan ng plenaryo sa sesyon ng Senado.
So drafting, sir.
Yes, pero mahabang proseso din yun dahil um, maraming kailangan i-update sa rules.
So
Kung maalala nyo, mula nung aktual na nakatapos ng impeachment ang Senado sa impeachment ni dating Chief Justice Corona, hindi pa na-update yung rules. At maraming butas yung rules na yon na hindi rin in-update matapos yung karanasan ng Senado nun. Dagdag mo pa dyan yung mga pagbabago sa rules na inilabas ng Korte Suprema para mas mapabilis, mas maging efficient yung trial, um, ika nga. But I will um, state one thing for the record and as a matter of policy. Hindi namin ito mamadaliin, pero hindi rin naman namin ito labis na iaantala.